Saglit lang. Saglit lang, Deha. Hello guys, magdidilig muna ako ng halaman guys. Nandito uli ako sa harden. Wala akong alaga ngayon guys. Rest day ko ngayon guys, pero parang hindi rest day. Gawa ng ito. Parang trabaho pa rin. Kasi pagpapatuloy ko yung paggagamas ko guys. Kasi kunti lang yung nagamasan ko kahapon. Tapos mamaya naman guys pag uwi ko, laba naman. Kaya parang hindi rin rest day guys. Pagkatapos ko dito guys sa bahay naman.
Ay, ang hirap mag ano guys. Ang hirap mag ano ng tubig. Nakakahingal. Buti na lang guys may balon dito. Kahit paano eh, malapit-lapit ang pagkuha ng tubig ng pandilig. Sa sobrang init ngayon guys, hindi pwedeng hindi ka magdilig. Eh, minsan ang nagdidilig nito guys, pag hindi ipag ko, bilas ko. Kasi malapit dito yung bahay nila. Medyo malayo-layo kasi yung bahay namin guys. Nasa unahan pa yung bahay namin. Ganda na tingnan yung aking mga kamatis na itinayo kahapon guys. Kahapon talaga eh, talaga naman tumbang-tumba sila guys eh.
Tinanghali na ako sa paggagamas guys. Kasi bago ako pumunta dito guys, nagluto pa ako ng kakainin ko. Tapos iinom pa kasi ako ng gamot ng mga 7. Kaya bago ako nakapunta dito, alas 8, ano, 7:30 na. Mainit na tuloy guys. Ito kasi mga ibang tanim dito guys, dito sa may tabing bakod. Tanim ng bayaw ko. Tapos kanina, pagpunta ko dito, ayan o, ginamasan niya yung kanyang pananim. Pero yung pananim lang niya ang ginamasan niya. Kanya kasi itong mga sili nandito sa may tabing bakod. Siya ang naglipat niyan, pero mga ano yan doon eh, mga kusang tumubo doon sa pinagsabugan ng bayaw ko. Yung bayaw kong isa, yung kapatid niya. Ang init na guys. Pero tiyagaan ko na to guys para gumanda-ganda tingnan. Ang damo na kasi talaga guys eh. Hindi na makita yung mga, ano, mga tinanim ko. Makikita mo puro damo na. Kaya akala mo yung tinanim ko yung mga damo na din. Doon banda rin na ano pa, malilim-lilim pa doon. Bawal pa naman ako magpainit guys at high blood na ako. Baka ma-stroke tayo na wala sa oras dito. Pwede pa naman masyado mainit guys. Hindi pa masyado masakit. Tiyagaan ko na ito. Hindi ko naman kailangan tapusin to guys kung gusto kong huminto. Hihinto ako. Wala yung aking isang ginamit ng paggagamas kahapon. Kaya ang gamit ko guys ito oh. Pang ano sa simento. Yun lang ang ginamit ko kasi hindi ako makapaggamas ngayon. Nakita ko kasi kanina guys, gamit ng bayaw ko yung panggamas ko dito. Eh ngayon, umalis na, hindi ko alam kung saan niya nilagay. Baka itinago na. Hindi ko makita dun sa lagayan eh. Hindi man lang binigay sa akin, alam niya na magagamas ako. Hindi ko naman kasi close yun guys, kaya hindi ko masyadong pinag-uusap yung bayaw ko niya. Kaya hindi ko alam kung saan niya nilagay yung, ano, yung panggamas. Sabi ng anak ko, pupunta na naman daw ako dito. Magsasayang na naman daw ako ng oras. Tapos ang mga bunga, ibang tao naman ang nakuha. Kaya sabi ko sa anak ko, hayaan mo na. Magsawa kamo sila manguha doon. Hilig ko kasi magtanim-tanim guys. Natutuwa kasi ako guys pag yung nakita kong aking tinanim eh, may bunga na. Kaya magsawa kamo sila manguha dito sa mga pananim ko. Bahala sila. Gusto nila manguha na hindi nagpapaalam, edi bahala sila. Magsawa kamo sila manguha guys. Nakalimutan ko pala yung aking ipupunla na kamatis. Malaki kasi yung ipupunla kong kamatis guys. Malaki yung pagkabunga niya. Yung mga pananim ko kasi guys, maliliit lang yung bunga.
Yung aking cellphone guys eh, baka hindi magtatagal ito at mga full storage na yung aking cellphone guys. Marami pa kasi akong mga video na hindi na i-edit. Kaya nung may alaga nga kasi ako, hindi ko lahat na i-edit pa. Kaya mga ilang minuto lang ano ko muna kasi magpo-full storage na naman ako nito guys.
Ayan guys, tapos na ako maggamas guys. Ito na yung nagamasan ko guys. Oh. Mula doon hanggang doon. Yan. Yan, nagamasan ko guys. Malinis na tingnan guys, hindi katulad kahapon na hindi na makita yung aking mga pananim. Ito yung aking ano, oh, aking talong na hiningi kong ganyan na siya. Itinanim ko na siya ng ganyang kalaki. Yan. Bali lima pala ang nabuhay. Isa lang pala namatay guys. Bali lima yung nabuhay. Tapos yung kamatis ko namang itinayo kahapon guys. So ayan na oh. Ayan na yung kamatis na itinayo ko. Ayan. Kahapon higang-higa yung mga yan guys. Ayan, maganda na siya tingnan. Tapos kahapon may nakita akong ng kalamansi ito oh. Ano yan guys? Apat na puno ata yan. Pag yan ay lumaki-laki, ipaghiwa-hiwalayin ko. Kalamansi. Paghiwa-hiwalayin ko sila pag yan ay lumaki-laki. Tapos ito namang malunggay dito guys oh. Excited akong lumaki na to guys kasi lagi kami nakamalunggay guys. May tanim ako ng malunggay guys, dalawang puno. Tuwing kukuha ako, wala na, wala nang dahon. Kaya ito, excited akong lumaki tong malunggay na to. Ayan, may mga dahon na guys, may mga ano na oh. Yan, excited akong lumaki yung mga dahon na yan. Para hindi na ako lagi maubusan ng dahon guys. Dahil yung tanim ko doon sa una kong pananim doon, wala ako laging naaabutan. Tapos yung aking sitaw guys, nakakatuwa. Nakuha na ng aking ano guys eh. Nakuha na ng aking bilas kanina guys. Nakakatuwa guys. Kanina may malaki dito guys oh. Hindi ko siya nakita guys kasi gawa ng ano, di ba madamo? Nakatas nandito siya sa may baba. Ang laki na siya guys. Hindi ko, may video ako kanina guys, binura ko na lang kasi gawa ng ano, yung na ano na pala, na nalubat na pala yung aking ano, yung aking mic na Bluetooth na lubat na siya. Kaya binura ko na lang. Ito, inulit ko na lang siya guys. Tapos ito guys, mga bunga pa oh. Ayan. Ayan oh. Malaki-laki na rin tong isa oh. Nakakatuwa guys. Hindi ko akalain na may bunga na pala ito. Yung kanina guys, sobrang laki na niya. Pwede na siyang isama sa mga gulay-gulay. Eh sabi ko sa bilas ko, kuhanin na niya gawa ng magsisigang daw siya. Magsisigang din kami guys, kaso nga ayaw ng anak ko, ayaw niyang isama. 2 piraso yun. Tapos ito pa, mayroon pa ako dito guys, mga 3 puno ito. Ayan o, 3 puno yan. Na ano. Nung maliit pa guys, akala ko wala ng pag-asa. Kasi gawa ng inuuod yung kanyang dahon. Pero ngayon guys, oh, gumanda-ganda na yung mga dahon niya, oh. Ang ganda ng mga dahon niya. Ito, nagtutulayan na sila dito, oh. Ayan, oh, may mga bulak-bulak na, oh. Kaya bubunga na rin yan. Nakakatuwa guys, may 4 na puno ako ng sitaw na nabuhay. Ayan guys, so ang haba ng nagabasan ko doon guys. Kunti na lang natira doon guys, oh. Bukas naman guys, gawa ng alas 10 na ata ngayon. Kaya ako andito pa hanggang ngayon guys, gawa ng malilim dito, gawa nitong mga saging. Ayan, may bunga siya guys, oh. Saging na saba yan guys. Lahat ng mga saging dito guys, puro mga saging saba. Ayun pa isa oh, bunga. Malaki na. Ayun oh. Ayun ang bunga niya. Kung wala itong mga saging na to guys, kanina pa siguro ako umuwi kasi mainit. Ngayon eh, kaya ako nandito pa kasi malilim dito guys, oh. Nakapaggamas pa ako. Alas 10 na ata ngayon guys. Ayan, ito, itatapon ko na lang itong mga damo na to doon sa kabilang bakod. Tatapon ko na lang. Uuwi na ako maya-maya guys. Ayan, ito namang kamatis ko guys. Masyado ng maraming ano guys, oh, sanga-sanga, kaya masukal na tingnan. Pero parang kupas ano na siya, kupas bunga na siya guys. Kailangan ko na magpunla. Kasi oh, iilan-ilan na lang ang mga ano niya, mga bunga. Tapos ito namang siling ito, malapit na rin magbunga ito guys. Ayan oh, malapit na rin magbunga yan. Ayan. Tapos yung anak ko naman kanina guys, nakapanguha na rin siya kanina ng, ayun. Ayun, sili na yan.
Ayan yung sili na yan guys, yan. Ano, na nakapanguha na rin siya ng pangsigang niya kanina kasi magluluto siya ng sinigang na manok. Kaya sabi ko, kumuha ka na dyan. Pwede na yan. Hindi na siguro ako magbibenta guys, gawa ng nung una kasing benta ko, ang hanap nung pinagbentahan ko yung malaki-laki. Malaki, ganyan kalaki oh. Ganyan kalaki ang gusto niya na medyo mataba. Kaya yun, napahiya tuloy ako. Kaya hindi na ako magbebenta guys. Pang dito-dito na lang kasi marami namang nakuha dyan guys na mga hindi ko alam. Hindi man lang sila nagpapaalam guys na mangunguha na lang. Basta na lang sila manguha dyan. Kaya sabi ng anak ko, tumigil na raw ako sa pagtatanim kasi nga ako ang nagtatanim. Iba ang nakuha ng bunga. Pero sabi ko, hayaan na kamo sila, magsawa kamo sila manguha dyan. Hindi man lang sila marunong tumulong magdilig-dilig guys. Basta na lang sila kuha dyan. Kaya sabi ko, hayaan mo na nga sila. Magsawa sila manguha ng mga bunga ng mga pananim ko. Ito nga guys, oh, yung kamote tops ko, oh. Tingnan mo, parang binagyo guys. Bago ako pumunta dito, may nakapanguha na ng kamote tops guys. Tapos, yung anak ko, magsisigang nga siya. Wala nang nakuha. Kasi ubos na, sinaid niya. Kunti pa lang kasi yan guys, eh, oh. Oh, hindi pa siya masyadong matalbos. Kasi kailan ko lang naman kasi tinanim yan. Tingnan mo, parang binagyo guys, oh. Ako ang nagtanim, kami ang walang nakuha guys. Kami pa ang bibili. Nakalibre yung mga nanguha kanina. Ayan guys, kunti na lang naman yan guys, oh. Bukas na siguro yan. Kasi 3 araw naman ako walang alaga guys. 4 na araw lang kasi may pasok yung nanay nung alaga ko guys, yung apo ko. 4 na araw lang yung pasok niya. Ayan guys, oh. Kung wala talagang lilim dito guys, kaya malaking tulong tong may ano dito eh, oh. May puno ng ano, puno ng saging. Ayan. Nakapaggamas-gamas pa ako. Ayan guys, tatapon ko muna itong mga damo.